Isa na naman napakasarap na recipe na dessert ang ese-share ko sa inyo. Sa sobrang sarap nito pangatlong beses ko na niluto ang dessert na ito. Na talagang pag kinain mo magme-melt in your mouth talaga. Pagsamahin lang ang gulaman powder at cornstarch, sobrang sarap ng resulta. Paano ko nga ba ito ginawa at ano ang mga sangkap? Ito ang mga sangkap: 6 cups ng kakanggata, 5 tablespoons cornstarch, isang can ng condensed milk any brand, isang can ng evaporated milk any brand, isang small pack ng all-purpose cream, or pwede mas malaki para mas creamy, at isang pack ng gulaman powder yellow color. Sa isang kawali o kaserola na paglulutuan nyo, ilagay ang 6 cups na kakanggata, sunod ilagay ang 5 tablespoons na cornstarch, haluin nang ma-dissolve ang cornstarch. Pag na-dissolve na ang cornstarch, ilagay ang isang pack gulaman powder, haluin hanggang sa ma-dissolve din ang gulaman. Sunod ilagay ang isang can evaporated milk at isang can condensed milk. Alaska talaga palagi ang ginagamit ko na evap, di bali na mas mahal kaysa sa ibang brand at least mas masarap, at sa condensed naman itong Doreen ang ginagamit ko. Mas matamis, kaya di na natin kailangan pa mag-add ng asukal. Sunod ilagay ang Nestle cream. Alam nyo unang luto ko nito di ko nilagyan ng Nestle cream, pangalawang luto nilagyan ko na ng Nestle cream, at napagkumpara ko mas masarap na may Nestle cream, mas creamy ang resulta at mas masarap. Haluin lang ng mag-well combined ang mga sangkap, sunod isalang sa low-medium heat, habang nakasalang haluin ng haluin para masigurado na natunaw na ang cornstarch, kasi pag di mahalo maaari tumigas uli ang cornstarch na nilagay pag natigilan sa paghalo. After 10 minutes nga ay medyo lumapot na ang mixture, madali lang ito lutuin, di ito katulad ng maha na kailangan papatigisin bago i-transfer sa llanera o tub. Itong niluluto natin pagkulo lang ay pwede na i-transfer sa tub dahil nga hinaluan natin ito ng gulaman. Pag ganyan na ang texture ay patayin na ang apoy, saglit lang ito tumigas kaya kailangan ma-transfer kaagad sa mga tub o llanera. Tingnan nyo naman sa isang pack ng gulaman powder ay napakarami na nagawa. Sa llanera nga ng leche flan ang pinaglagyan ko at dalawang lagayan ng ice cream. Iniipon ko talaga ang lagayan ng ice cream dahil pwede nga magamit tulad nito, pwedeng pwede din ito pang negosyo, tiyak ako papatok itong dessert na ito. Pwede nyo ilagay sa container na maliit pambenta, tiyak papatok ito sa mga bata. At ito na nga ang gulaman na nilagyan ng cornstarch, napaka-smooth ng texture, e try nyo ang recipe na ito sa Pasko at New Year, napakadali pa gawin.